Masasabing isa sa biggest showbiz friendship heartbreak ang nangyari kina Heart Evangelista at Angelica Panganiban. Ang dalawa ay minsang naging matalik na magkaibigan noong kanilang kabataan na kinalaunay nagkalamat dahil sa hindi pagkakaintindihan. Ganunpaman, sa kabila ng pangyayaring ito, ramdam ang pananatili ng malalim nilang samahan na ngayon nga ay tila ba unti-unting nanunumbalik. The Philippines Showbiz List presents Tampuhan noon nina Heart Evangelista at Angelica Panganiban at pag-follow nila sa I G ngayon. Ang friendship nina Heart at Angelica ay kabilang sa sinubaybayan na magkasama sila sa Gimmick noong late nineties. Ang naturang programa nagpasimula sa showbiz career ni Heart at sa pagsisimula niyang ito, isang kaibigan din ang nahanap niya sa katauhan ni Angelica. Subok na ang katatagan, ilang taon din tumakbo ang kanilang pagkakaibigan kahit na lumipat na ng bakuran si Heart sa G M A. Sa isang panayam noon ay nabanggit ni Heart na sobrang dami ng araw nilang pinagsamahan at kilala nila ang isa't isa simula lang sila yung mga fourteen o fifteen years old. Sa katunayan, si Angelica nga raw ang masasabi niya na kanyang unang naging best friend. Ngunit ang inaakalang forever friendship ng dalawa ay biglang nagtapos. Ito ay nangyari sa kasagsagan ng pagpapakasal ni Heart kay Chiz Escudero noong February twenty fifteen. Sa dami ng mga kasamahan sa industriyang dumalo, marami ang nakapansin dahil hindi man lang nasilayan dito ang presensya ni Angelica. Gayong ito ang tiyak na inaasahang bahagi ng entourage. Nabigyang linaw lamang ang issue isang buwan matapos ang kasal. Sa isang Instagram post, sinagot ni Angelica ang isang netizen na nagtanong kung may galit ba siya kay Heart. Dito sinabi niya na hindi siya kailanman nagalit rito. Kasabay nito, binunyag din niya na sa dami ng wedding celebrations ni Heart ay hindi man lang daw siya inimbitahan nito. Heart on Angelica's claim that she wasn't invited to the wedding. Ang revelasyon ni Angelica na hindi man lang daw siya inimbitahan sa kasal ay pinasinungalingan naman ni Heart. Sa hiwalay ng mga panayam, makailang beses niyang giniit na totoong inimbitahan niya si Angelica. Ayon pa kay Heart, bagamat hindi na siya nakapag-print pa ng invitation para rito, pero personal naman daw niyang inimbitahan si Angelica nang magkausap sila sa telepono at sinabihan pa nga na kabilang ito sa listahan ng kanyang bridesmaids. Pero laking gulat na raw niyang may ganong issue pala ito sa kanya at hindi niya alam paano itong nangyari, gayon sa tingin niya ay maayos naman ang kanilang samahan. Paliwanag ni Heart na sa halos thirty minutes ng pag-uusap nang imbitahan niya raw ito, sinabi sa kanya ni Angelica na matagal na pala itong may nakabook na trip patungong Japan kasama ang pamilya ng nooy boyfriend na si John Lloyd Cruz. Na sa kagustuhang maging parte pa din sa selebrasyon ng kanyang kasal si Angelica, sinubukan na muli ni Heart na imbitahan ito sa reception sa Manila. Ngunit sinabihan siya nito na wala pa rin siya dahil sa Japan ng mga sandaling iyon. Dahil dito, hindi na raw pinilit pa ni Heart si Angelica.
Napag-alaman din daw ni Heart mula sa matalik niyang kaibigan si Sarah Christophers na hindi nakapunta si Angelica sa kanyang kasal sa Balesin at Manila reception dahil hindi raw niya ito kinulit pa. Aminado naman si Heart na may personal issue din siyang kinakaharap ng mga panahong yon tulad ng mga problema sa kanyang mga magulang na hindi din nakadalo sa kanyang kasal. Sa dami anya na kanyang mga inaasikaso, umaasa pa nga raw siya na naintindihan ni Angelica ang sitwasyon niya kaya't hindi niya na paulit-ulit na tinawagan ito patungkol sa kasal, kaya ipinagtaka niya na kulang pa pala siya sa pangungulit rito. Ipinahayag pa ni Heart na hindi niya rin ugali na pilitin ang isang tao, kaya hindi siya nagpatuloy sa pag-invite ng paulit-ulit. Samantala sa tanong kung may samaan ba sila ng loob ni Angelica, sinabi ni Heart na matanda na sila para sa ganong issue at marami pa anyang pagkakataon para sa ganong mahalagang okasyon silang pagdadaanan tulad ng binyag at mga ninang-ninangan moments, kaya't hindi ito ang katapusan ng kanilang relasyon. Ayon pa kay Heart, sana hindi masamain ni Angelica ang nangyari dahil para sa kanya ay hindi naman ito malaking bagay na magdudulot ng kasiraan sa kanilang friendship at binanggit na palagi siyang excited na makita ang kaibigan. Angelica's cryptic copycat Dubsmash. Ilang buwan matapos pumutok ang issue, ang inaakalang simpleng tampuhan lang nina Heart at Angelica ay lalo namang nagliyab. Noong May twenty fifteen sa isang episode ng Banana Split, pinag-usapan sa social media ang ginawa niyang Dubsmash ng sikat na linya mula sa pelikulang Bituing Walang Ningning. Ito ay ang mga katagang "You're nothing but a second-rate, trying hard copycat" na tinura ni Cherie Gil nang kumprontahin niya si Sharon Cuneta sa pelikula. Ngunit mas naging kapansin-pansin sa naturang Dubsmash ang ipinakita ni Angelica na larawan ng showbiz rivals noon ni Heart na si Marian Rivera. Hindi kaila sa publiko ang naging iringan noon ni Marian at Heart na tumagal din mahigit isang dekada bago nanumbalik ang kanilang friendship. Ang dalawa ay madalas na ipinagkukumpara at pinagtatapat. Base sa ginawang Dubsmash ni Angelica, una niyang ipinakita ang larawan ni Marian na kunwari ay siyang nagsasabi ng mga katagang "You're nothing but a second-rate, trying hard copycat." Nang tinuran naman niya ang salitang copycat, tiyempong ipinakita ni Angelica ang larawan ni Heart. Kapansin-pansin rin na ginamit niya ang mga larawan kung saan halos magkaparehas ng suot ang dalawang aktres. Dito nga ay nagbigay ng makahulugang komento ang kasamahan ni Angelica na si Pooh. Ayon kay Pooh na kung i-analyze nga raw ng maayos ay malalaman na agad kung sino si Cherie Gil at si Sharon na tila ang tinutukoy ay sina Marian at Heart. Kasunod nga nito ay bumuhos ang iba't ibang reaksyon ng netizens sa comments thread ng Instagram ni Angelica at hindi maiwasang magkasagutan ang kanya-kanyang fans nina Marian at Heart. Bagamat may mga dumepensa kay Angelica at sinasabi na marahil ay parte lang ng script ng Banana Split ang ginawa nitong Dubsmash, malakas naman ang hinala ng ilang netizens na pasaring ang ginawa niyang ito kay Heart na sa hindi pa sila nagkakaayos. Tila daw ba gustong palabasin ni Angelica na walang panama si Heart kay Marian at isa lamang copycat nito.
Sa katunayan, pagkatapos ng naturang banana split episode kung saan ay nagsagutan ang netizens hinggil sa issue, nagbahagi ng Instagram photo si Angelica, kalakip nito ang caption nagsasabing, "Be crazy, be stupid, be silly, be weird, be whatever, because life is too short to be anything but happy." Samantala, tila agad namang nakarating kay Heart ang tungkol sa pagkakadawit niya sa Dubsmash ni Angelica. Hindi man siya direktang nagbigay ng hayagang reaksyon, ngunit nag-tweet siya ng isang mensaheng tila may pinapahiwatig matapos umere ang nasabing Dubsmash video sa makahulugang tweet post niya na kahit anong sikat, kahit anong ganda, ang tanging nakikita ng Diyos, ang puso natin. Yun lang, at the end of the day, be kind. Nililikipan niya ng isang red heart emoji. Bukod dito ay mayroong Instagram post si Heart na may kalakip na caption na nagsasabing, "Without saying a word, he already knows." Base sa comments thread, mayroong isang netizen na nagpayo kay Heart na iwasang mag-post ng mga larawang maaaring maging basihan ng pagkukumpara sa kanila ni Marian na kanya namang sinagot na, "I don't live my life according to what they post." Kaugnay nito, nagkaroon naman ng pag-asa ang mga tagahanga nina Heart at Angelica sa muli nilang ugnayan. Noong September twenty eighteen, sa kanyang Instagram ay nagbalik tanaw si Heart na mag-post siya ng isang litrato ng kanyang mas batang sarili kasama ang mga co-stars niya sa Gimmick na sina Camille Prats at Angelica. Kasunod ng pag-post na ito, sinabi ni Heart tungkol sa litrato, "By the way, this photo is nice when life was a little less complicated." Angelica and Heart are now I G friends. Dahil na rin sa kinasangkutang issue sa lumipas na taon ay kapansin-pansing hindi na nga nanumbalik pa ang dating maayos na samahan nina Heart at Angelica. Ramdam ang lalim na sugat na dulot nito kung saan ay nariyan na ang kanilang pagkanya-kanya at tila ba deadma sa isa't isa. Ang inaasahan sanang pagbawi nila sa mahalagang okasyon sa kanilang buhay ay hindi na nangyari. Sa katunayan ng ikasal si Angelica, sa dami ng mga showbiz friends na dumalo, wala ni anino ni Heart ang nasilayan. Samantala sa matinding pagsubok na pinagdaraanan ni Heart, katulad ng sa pagnanais na magkaroon ng anak, ay hindi rin naramdaman ang presensya ni Angelica. Tahimik lamang ito at kailanman walang pinakitang reaksyon. Nariyan ang pahiwatig na tila ba tuluyan na nilang tinapos ang kanilang ugnayan at hindi nag-i-exist sa buhay ng isa't isa. Ganun pa man, ano man ang pinagdaanan ng kanilang pagkakaibigan, tunay na may tamang panahon para sa lahat at mas nanaig ang naipunlang relasyon. Masasabing time heals all wounds dahil matapos ang sampung taon mula na magkaroon ng hidwaan, naramdamang muli ang tila panunumbalik ng koneksyon nina Heart at Angelica sa isa't isa. Usap-usapan ngayon sa social media ang magandang balitang parang nagkaayos na nga ang dalawa. Ito ay nang mapansin na mapanuring mata ng netizens na pina-follow na nila ang isa't isa sa Instagram. Ang kaganapang ito ay labis namang ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga. Maraming fans na nag-interpret nito bilang isang magandang senyales na pagsisimula muli ng kanilang pagkakaibigan, habang ang iba naman ay nagtataka kung ano ang naging dahilan ng kanilang pagkakasundo. Samantala, bagamat wala pang katiyakan kung hanggang saan ito hahantong, ang pangyayaring ito ay tila simula ng panunumbalik ng pagkakaibigan nina Heart at Angelica.